I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, ito nga ang ating Belle Mariano ay talagang pinag-usapan dahil na nga rin sa napansin sa kamay nito. Nakakala nga ng mga bula ay tattoo ito ng ating Belle, pero hindi nga at band-aid nga lang daw ito. Pero dahil nga rin dyan ay talaga namang ito ang ating Donny at Belle magkasama palang nagpadal kasama ang Can't Buy Me Love Cast. Narito nga guys ang post ni Miss Agot Isidro. Naumani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga dito, me and my tita were jogging sa Arcovia here in Pasig and we saw them. Nakakahiya lang mag-approach but ang cute nila I R L. Earlier today before sunset. At ang sabi pa nga dito, wait lang, posted a TikTok video and someone commented saying she saw DonBelle this afternoon jogging.
The Ever Ninjas.
So jogging then paddle afterward. At talaga namang may nakakatuwa pang ang caption si Miss Agot Isidro sa ating couple.
Ayon nga sa kanya,
Kanya may nanalo na. Dahil talaga namang panalong panalo na nga sa isa't isa itong ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.